Hello mga kamanay! Ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit at 40 years old na po ang lola ninyo, te. Ako po ay nakatira sa Davao City, Mindanao at isa po akong Dabawenya. Ako nga po pala ay nag-aral sa ICSA Kuwait ng Computer Secretarial Course at Health and Social Care Course. Hindi ko pa natapos sa kadahilanan na meron pa po akong bayarin sa ICSA. Dahil napakalaki kasi ng halaga ang kurso na kinuha ko. Hindi naman kasi pang lokal lang ang kinuha ko na kurso na Healthcare Services. Ito po ay international at UK diploma po kasi ang kinuha ko. Kaya po siya mahal. At the same time, syempre, nasa international school nga ako nag-aral. At andito ako sa bansang Kuwait. In God's will, ay kapag meron na akong sapat na budget, ay ipagpatuloy ko na ang pagbabayad ko sa school. Dahil nga po sa hindi ko pa kaya ang budget sa ICSA Kuwait, so tamang-tama, nakilala ko naman si Damla Training Institute of Technology Incorporation. Thanks to God, dahil natapos ko po ang pag-aaral ko ng Healthcare Services. At ito na nga po yung nakikita ninyo ngayon sa video. Charot! Hindi po ako nagmamayabang, mga kamanay, at lalong-lalo na hindi po maganda na magmayabang ka sa kung ano ang iyong natapos at nakamit sa buhay. Kailangan ko lang po itong ipaalam sa inyo upang ako po ay makapagbigay ng inspirasyon sa iba nating mga kababayan na hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Marami na pong mga kababayan natin na hindi po nakapagtapos ng pag-aaral sa kadahilanan nga po dahil sa kahirapan. Kaya ngayon po ay ito na ang chance natin at chance ninyo na Pagandahin natin ang kwento ng ating buhay. Nasa sa inyo lang din naman po kung ano po talaga ang inyong plano at kung ano po ang inyong layunin o gusto sa buhay. At nag-OJT din po ako sa Davao City, sa BMCDC Davao. Sa Davao po ako nag-training, mga kamanay. Tagalan po ako na nag-graduate sa kadahilanan nga po na alam niyo, matagal ako pinauwi ng employer ko. At alhamdulillah, thanks to God, ay kahit paano ay nakahabol din naman. Kahit huli man ay nakapagtapos naman, di ba? Ang trabaho ko po pala ngayon, mga kamanay, ay isa pa rin po akong domestic helper dito sa bansang Kuwait. Napili ko pa rin pong magtrabaho dito sa bansang Kuwait sa kadahilanan na noon kasing nag-apply ako, mga kamanay, ay hindi pa dumating ang certificate ko. At lalong-lalo na wala pa din po yung NC2 ko. Alam nyo naman, kapag tayo po ay magpunta sa ibang bansa at magtrabaho bilang isang caregiver, ay kailangan talaga natin ng certificate o diploma at saka NC2 holder ka. Kaya nga po na nagtrabaho muna ako pansamantala ng domestic helper sa kadahilanan na nahuli dumating ang aking certificate o diploma. At nahuli din dumating ang certificate ng NC2 ko, mga kamanay. So kahit naman po nagtrabaho ako sa loob ng pamamahay ay nagagamit ko naman po ang aking pinag-aralan. Nang dahil nga po sa ang trabaho bilang isang healthcare services ay hindi lang po talaga sa hospital, sa mga clinic o sa mga barangay, kundi pati na din po sa pamamahay. So, nagagamit ko din naman ang aking pinag-aralan, lalong-lalo na international po ang napili kong lugar na aking pagtatrabahuan. Siyempre, kapag magtrabaho ka sa ibang bansa, international po yung magiging amo mo at may iba-iba pong mga pag-uugali at the same time, magkaiba po ang mga lingwahe na ginagamit nila. So, nagagamit ko po talaga lahat ng aking mga napag-aralan at natutunan po sa aking pag-aaral. Na-adjust ko at nakokontrol ko yung sarili ko kung paano ko pakikisamahan at pakikitunguhan ang iba-ibang mga klase ng mga ugali ng isang tao. Serbisyo ako sa mga amo ko, tulad na lang ng paglilinis, paglalaba, pamamalansya. Sa gawaing bahay ay natutulungan ko sila na mapadali ang kanilang mga gawain.
At yun po ay yung pag-a-assist sa kanila. Isa na din po yan sa, syempre, na-maintain ko ang kalinisan sa loob ng pamamahay. Inaano ko yung mga basura. Tinatapon namin yun ng maayos. So anyway, sa akin, it doesn't matter na nagtrabaho ako sa loob ng bahay. As long ang mahalaga, nagkaroon ako ng trabaho at salamat sa Diyos dahil nagkakasweldo din ako at mabigyan ko naman ng pangangailangan ang aking mga anak. Although, maliit nga ang sweldo, hindi naman talaga sapat, pero okay lang po yun, mga kamanay. At least, meron po akong hinihintay na sweldo. At syempre, nakakatulong po ako sa aking pamilya. So, sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ito at hanggang sa muli, maraming salamat and God bless to all everyone and bye-bye. Thanks for watching.